Ano, takot ka nga sa na dumaan sa Balete Drive kasi may kwento itong Balete Drive eh. Ano, <laughs> Ryan, no, ha? Sinamahan pa ni Pennywise the Clown. Ah. Aba, ito kasing si Kuyang unexpected encounter sa Balete Drive nang makita niyang may lumulutang na lobo na wala namang tao. Bay, magpakaripas ka nga na lang ng takbo habang nagdarasal at panoorin nga po natin. Ah. Kasi itong ano, Balete Drive, ano eh.
'Pag nakita mo ba namang may lumulutang na pulang lobo, eh.
Oh. <laughs> Ano, eh. At saka ba, pamoso ang Balete Drive noong unang panahon na <laughs> yung white lady daw.
Oo.
<laughs> Eh, ano pa naman, di ba?
<laughs> Kahit ako mapapatakbo na ako niyan partner, eh. Ikaw ba 'pag bigla ka nakakita niyan?
Oh, nawa, yung iba dyan eh, alam mo naman yung gimikan dyan sa kaya Tomas Morato, mga ganyan, no? Pag alanganing oras eh, <laughs> naku po.
Madaling araw, eh, nakasalubong ka ng pulang lobo <laughs>
Oh, di ba? Tapos pulang lobo, meron pang puting <laughs> kakumot naman pala, ano ha? Bakit pa, hindi ka man naman mapatakbo dyan, ano ha?
<chuckles>
Mm.